Hi guys, nandito kami ngayon sa SMX. Guys, papasok ka ditong fresh. Lalabas kang binasa. <laughs> So ito yung isa sa aming kiosk na ginagawa. Ito yung pangalawa. So bale, apat, ilan ang ginagawa?
Lima.
Lima yung ginagawa namin kiosk dito ngayon sa SMX.
Lima.
Taray, di ba? Lima. So ito yung 1, 2, at saka tara dun sa Sadsgo.
3.
Sa SMX, bawal dito ang ganda-gandahan.
Nito oh, accent.
Basta importante, naka-LV tayo. <laughs> So ito yung pangatlo naming kiosk na ginagawa. And headed by Kuya Bale, Master Carpenter X, Master Signage Maker X, Master.
<laughs>
<laughs>
Siya si Master.
So, siya si Ronel, Kuya Bale, sila yung nangangasiwa dito sa Sadsgo. Isa sa malaki naming kiosk.
Hello, madlang people.
Hi!
<laughs>
Na kami sa aming kiosk. Siyempre, ako na naman ang gumawa. Kahit isang butil ng pawis, wala man lang tumulong sa akin, pero natapos ko siya. Guys, ang ambag ko dito ay ganda. <laughs> Guys, tapos na kami sa aming kiosk. So sabi ko nga sa inyo kanina, papasok ka ditong fresh, matatapos kang hindi na fresh. <laughs> Butas na ang aming mga effort, ubos na ang aming energy, butas na rin ang aming <laughs> tiyan, gutom na gutom na kami. Bawal dito pala guys ang ganda-gandahan. Pero ito tayo, nagpupumilit maging maganda pa rin. <laughs> Guys, ito yung ginawa namin. Wealthy. Sana maging wealthy na rin kami after nitong wealthy. Because it's a wealthier, wealthiest, and wealthier. Kid, tumawa ka sa joke. <laughs> Hi guys, so tapos na tayo. Daan ka na, be. Mabuti nga kasama ka. Mag-hi ka.
<laughs>
Tapos na tayo sa Sadsco, isa sa ating mga kiosk na ginawa dito sa SMX. Lakas, di ba? Galing. Global Print lang yarn. Kaya ng apat na kiosk sa isang araw. Mamamatay na actually sila.
<laughs>
<laughs> Nandun sila ngayon sa truck.
<chuckles> Tulog na.
<laughs> Tulog na si Akla.
Tulog na.
Nahiya kami kasi syempre, sabihin, ex-senadora tayo. Kay ma'am yan, pinagawa sa aming kiosk.
<laughs>
Thank you, ma'am, for trusting Global Print Advertising Corp. Wow, thank you. <laughs> Damay ka pa sa kainin namin.
<laughs> Thank you, ma'am.
Ciao!
Ganda talaga dito be sa SMX, puyatan at paguran ang mga booth contractor. Meron lang kasing allotted time sa pag-ingress at egress ng mga booth. Kami sa Global Print, medyo sanay na dyan. Kaya mabilis ang mobilizing na kami yarn. Bawal dito ang babagal-bagal akla ay maiiwan ka talaga. Basta kami, pag may commitment kami, pinupush namin yan ng malala para matapos agad ng on time. Bawi na lang kami sa tulog next life. Ay hindi, next time. <laughs> And samgyup after.
Guys, tapos na namin ang limang kiosk. So guys, ito yung mga itsura ng galing sa loob ng SMX. Diba sabi ko, pagpasok mo fresh, paglabas mo, hindi ka na fresh.
Fresh pa ba?
Guys, sa Global Print ako galit pinakagwapo.
Come in, guys! Yo, May! So after ng bakbakan sa SMX, we were able to eat na nice and proper food.
There's so many, many horabon here.
Huh? Thank you!
Thank you!
<laughs>
Thank you! Thank you!